Yo, what's up mga kahabi? <laughs> Long time no see. But now <laughs> see now. So yun mga kahabi, no? Mag-update lang tayo sa ating mga ibunan. Sa ating mga ibunan, sa ating mga ibon. Si medyo matagal na, isang buwan na ata, hindi tayo napag-update. So yung mga kahabi, meron tayong mga good news, no? At good news lang, wag na natin ano yung bad news.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So yun mga kahabi, stay tuned. Yun na nga mga kahabi, no? Unahin natin tong pinaka unang good news natin dito. Ito si ano, yung ating mga papisa. Ay, lumabas ayun. Lumabas na. Isang green Ewing opaline hen. Tapos yung pares niya ay yellow balls split ino. Normal lang yung ano. Hindi yan split sa ino yung ano hen. Tingnan natin yung kanilang mga anak. Uy, malaki na. Mga green. Mga green mga kahabi. Ayan o. Ano ito isang to? Hindi man siya yellow ball eh. Pied. Parang pied siya mga kahabi. Walang yellow. Ito mga green to. Green Ewing na normal. Ang green Ewing yan o. Hmm. Ayan. Mga kahabi. Then, itong si Red Eye tsaka si Sweetie. Malapit na rin itong mangitlog si Red Eye eh. Si Lutino natin. Lutino normal. Tapos si Sweetie. Split Ino yan si Sweetie. Lalaki yan. Sweetie lang na pangalan namin kasi malambing daw. Tingnan natin yung kanilang nest box. Malapit na yung mangitlog eh. Sabi, ba't silipin natin baka may itlog na. Yung nest box nga pala nila ay pang ano to, parakeets. Oh, wala pa. Sabi Sweetie.
Wala po. Wala man lang ano, oh. Wala man lang ka hakot-hakot to sa ano, hindi, mga basal pa kasi yan mga kahabi. Sila marunong masyado maghakot ng nesting material. At dumako naman tayo dito sa baba. Itong isang good news natin. Meron tayo isang good news dito kaso nandun sa loob si ano yung kanilang. Yun, tabi mo na dyan. Tabi mo na. Tabi mo na. Matapang kasi ito eh. Excuse mo na, excuse. Excuse. Excuse me. Excuse me na. Dan mo na. Yan, isang good news natin dito mga kahabi. Yan. Kita nyo? Ayan, ilabas natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kahabi, ano, ah, maglabas ng red eye. Ayan mga kahabi, oh. Ayan mga kahabi, oh. Red eye siya mga kahabi, ano. Lutino visual natin. Na natin. Um, tapos yung kanyang kapatid ay yellow ball siguro, sigurado. Yellow ball o di, uh, ay pied. Pied to pied. Yan na maitim. Pied yan. Ayusin natin ba di mamatay. Um, nakatiurok pa. Hmm. Ayun, ang good news natin mga kahabi. Dalawa lang yung itlog nila kasi Bago, bagong pares ko pa lang sa kanila. Mag-ama yan mga kahabi. Yan, mag-ama. Yan yung kapares ni Tupac dati. Yung kak. Tapos anak niya yan. Anak ni Tupac yan. Tapos dito naman, malapit na rin to. Mag-ama din to. Isang green, uh, uh, pied, green pied, split ino, split opa. Tapos isang green na uh, opaline green. Visual opaline. Anak niya yan. Ano yan, pulang-pula yung ano yan. Yung kanyang cup. Hmm. Oh. Pulang-pula yung ulo. Ayun. Then ito yung bigay natin kay Boss Junior. Bigay natin to. Yung kapares. Bale, bibigyan din natin yung pang pares dyan. Isang kak. Kasi hindi natin nabenta. Sobrang hirap kasi maghanap ng ano ngayon, hen. Ng kukatil. Ang hirap maghanap. Then ito, malapit na ito. Palagi nang napasok yung kak sa ano, sa nest box. Ayan. Tapos ito si Sunny, oh. Sunny! Ayan si Sunny, oh. Ayan, Sunny. Ito si Dragon. At meron tayong good news din. At yan, meron na silang nest box. Bilhan natin ng nest box nung isang araw. Yan, kapares naman niya. Kapatid niya yan sa third third hatch. Tapos si ano kasi si Dragon ay first to first hatch. O second, no. Mga ganun, second na tapos si Dragon. Tapos yun ay pang third hatch. Kapatid sila. Pero hindi sila magkaparehas ng offspring. Yan. Yung mga ibon natin. Yan, sana mag-lay na to ng marami sa susunod. Dalawa lang kasi ito, malapit na rin to. Ito nga pala yung nagkaroon ng ano natin, egg binding, yung par blue. Ayan. Nag-meet na rin yan. Ipakita ko sa inyo yung Yung clips na nag-meet sila kanina, binidyohan ko. Then ito naman si, sila Tupac. Malapit na rin to. Tupac dito. Itlog ka na, Tupac. Hmm, nag-itlog na ikaw. Silip ako, Tupac, ha. Hmm, tapang talaga ni Tupac. Tupac. Yan si Tupac ko, ang tapang. Kita niya yan, oh. Nandyan na kagad. Baka meron ng itlog. Silipin muna natin. Ilagyan ko muna ng takip yung kanyang butas doon para hindi makapasok. Ay, meron na pala. May itlog na pala si Tupac. Hala. Di ko alam yung Tupac ah. Nung unang itlog niya kasi, hindi mga fertile. Tingnan natin may kung fertile. Ano pala si Tupac, di namin alam yun ah. Tingin ko parang fertile naman siya. Tingnan natin kung fertile siya. Ang hirap ng walang pin, ano? Ah, ito, fertile to, sigurado. Fertile. Ayun, fertile oh. Di ko na alam na meron palang nangitlog na pala to. Fertile din to. Pangalawa. Sinong unang apat na ano niya? Ito. Magalaw ba? Fertile din to mga kahabi oh. Hmm, kita yung ugat. Fertile pangatlo. Pang-apat. Di ko alam to ah. Ay, fertile din oh. Perfect. Malapit na rin mapisa to. Di ko alam to. Meron na palang ano si Tupac. Di ko kasi sila nakita ang mag-meet. Sorry Tupac ha, nabulabog yung paglimlim mo ha. So, magaling naman yan si Tupac. Yung unang hatch kasi nila, first,
Meron na din si Sweetie.
wala, tiningnan ko, wala pa si Sweetie. Ah, meron na si Tupac, naglimlim na pala.
Sabi ko sa iyo nung
Pastilan. So yun nga, mm, ano natin, good news na at na-surprise tayo dito kay Tupac. Meron na palang itlog. Eh, tingnan nga natin tong parblo natin. Baka meron na rin to. Kasi ito ay wala pa. Ito yung parblo natin. Ito yung nagkaroon ng splay, ah, nag, ano, egg binding. Sana hindi na siya magkaroon ng egg binding, no? Mahirap yun. Ayan. At yun na nga mga kabi. Dito na natin tapusin ang ating video sa ating ibunan. For today's video nga pala mga kabi, no? At sa mga isda din natin mamaya, update ko rin kayo, no? So yun mga kabi, at shoutout nga pala kay Boss Juni Dilan at sa mga nakilala sa akin dyan, di ko na kayo isa-isahin. Kay Master Popoy Jeeps, shoutout. Si Paring Dix, shoutout syempre. Mga mag-iibon dyan, shoutout sa inyo lahat. So yan. Until next video, mga kabi.